Ayan po si Tere. Ayan si Tere. Nasa um, puno ng pomelo.
Asan pa? Madulas na yung slipper ko. Malalaglag na ako.
Bumaba ka na kasi!
Ay! Ate, saan pa? Ayan no, sa ulo mo. Ayan.
Hindi pa uso may taas ko na lang.
Saan pa? Baka natin ang Princess Arch? Princess Arch?
Oo. Yan. Pinanood namin ni Rina. Yung sa C D.
Ay!
Sarangamida. Ay, sorry, hindi ko alam. Ba't doon mo nilaglag? Bira, oh, nagulat pa ako. Ta- tama na. Ang dami mo sa doon. Di naman natin kakain lahat. Ayan po ang ating unggoy.
Tama natin, di ka na.
Ayan ang unggoy ng bayan.
Ayan ang ating unggoy!
Ayan ang ating unggoy.
Nakapink pa! Ayak!
Nakapink pa, yes.
Ay!
Ngayon lang kayo makakita ng unggoy na kulay pink.
<laughs> Ang sama mo.
Unggoy na kulay pink na naka-orange pa.
Palaglag ako dito eh.
Ah, ito yung unggoy natin na. Tinanggalan ng balahibo.
Eh, ang sama mo ah!
<laughs> Joke lang.
Hindi mo kababa.
Ingat ka.
Eh. Ay, tinik-tinik pa.
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Paano ka bababa?
Ay, pambira ka. Yan. Kasi umapa ka dito. Gusto mo umapak sa balikat ko?
Ayaw.
Tagal mo yung tsinelas mo, umapak ka sa balikat ko. Okay lang sa akin. Ay, naku po, pambira ka. Ayan, successful.
Naipit pa ako.
Oh, ingat.
Tara na. Ah, ang duwi ko na. Oo.
Ba't ka kasi umakyat?
Eh, wala lang. Tara na.
Hmm.
Ilaglag kita dyan. Oh.